Well,
Producers po ng When I Met You
I guess I can say na sometimes the comments are below the belt. But again, my family chooses not to engage with hateful comments. So, peace lang kami. Chill lang kami. Kasi Christmas, di ba kapag Christmas, dapat love lang, chill lang, happiness.
Cassy, question lang, Cassy.
Ayun.
Anticipate yung ganyan ano, yung ganyan.
Ah, hindi po. But ag- again, it's part of showbiz, I guess. Ayun.
Cassy, question lang, no? Hingin ko lang yung reaction mo. Kasi may mga bali-balita na parang nag-break na si Kyline saka si Mavy. Ah, ano lang yung support na binibigay mo sa kapatid mo and ano lang feeling na pinagsasabong sila ng mami mo ngayon? Ano lang bilang anak?
No comment po. <laughs> No comment. Next question, please. <laughs>
Kailan ba kayo aamin kasi kayong dalawa? Aamin ba?
Ha?
May ganun talaga, <laughs> diretsahan.
May ganun ba?
Diretsahan. Kasi parang you just keep it at yourself na lang.
Wala naman kasi nga aaminin eh. Kung anong nakikita nyo sa amin, yun na yun.